Ano ba? Last, last! Kagulo, kagulo ay!
You are listening to Shemite Digital T V Worldwide Broadcasting System.
Uh, blessed morning ang ating lahat mga kapatid. Narito po tayo ngayon sa uh, Bulalacao Bypass Road. Kami ng Oriental Mindoro sa chapter ng Oriental. Narito po kasama natin ang ating mga kapatid na sila Bro Jason. Bro Jason Kawai, uh, si Bro Elbong at si Bro Ike. Okay, yan na ngayon.
Oy, tingin kayo dito. Bro, masakit na yung puwet ko. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Ngayon lang gumana ang video niyan. <laughs>
Ng uh, Oriental Mindoro chapter. So, kararating-rating lang rin po natin. At uh, ito, medyo nagpapahinga ng konti ang ating mga kapatid. At uh, yeah. Kumustahin po natin ang Brother Ricky. Brother, Bro Ricky! Ay, baliktad. Oh, ayan.
Hello po! Welcome po sa chapter ng
At yung pagod din na um, aming A C C, si Bro Jason, at ang aming treasurer nandito rin, at ang ating uh, isang katuwang ko sa M C I T, si Brother uh, uh, Ike Escalona. Ayan.
Galaw-galaw tayo.
Tayo ay uminda sa kanyang harapan, sumayaw at magpuri.
Sa ating alaya, mga kamay ay itaas habang sumasayaw. Pangalan ay banal, tayo'y magpuri sa alaya. Igalaw ang katawan, um, huwag kang mapapagod sa pagpupuri sa alaya. Mga paa ay ipadyak, at tumalon ka sa galak. Huwag kang magsasawa na magpupuri sa alaya. Galaw-galaw tayo, kapatid na Ophirians. Ang Ama Yahweh ay purihin sa kanyang kaluwalhatian. Kagaya ni Haring David ay huwag kang ihiya na sumayaw at magpuri sa ating alaya. Galaw-galaw tayo, kapatid na Ophirians. Ang Ama Yahweh ay purihin sa kanyang kaluwalhatian. Kagaya ni Haring David ay huwag kang magpuri sa ating alaya.
Naiyak pa ako niyan.
Igalaw ang katawan at ikebot ang baywang. Huwag kang mapapagod sa pagpupuri sa alaya. Mga paa ay ipadyak, at tumalon ka sa galak. Huwag na magsasawa na magpupuri sa alaya. Galaw-galaw tayo, kapatid na Ophirians. Ang Ama Yahweh ay purihin sa kanyang kaluwalhatian. Kagaya ni Haring David ay huwag kang mahihiya na sumayaw at magpuri sa ating alaya. Galaw-galaw tayo, kapatid na Ophirians. Ang Ama Yahweh ay purihin sa kanyang Kaluwalhatian, kagaya ni Haring David ay huwag kang mahihiya na sumayaw at magpuri sa ating alam, na sumayaw at magpuri sa ating alayam, na sumayaw at magpuri sa ating alayam.
Yada!
Age-old union of fraternal peoples, a human race, unique in, founded by the sages and prophets. Shemites, blow the shofar and trumpets, be glorious, our divine kingdom. Age-old union of fraternal peoples, popular wisdom from our forebears. Hail the dawn foretold by our ancestors. From Garden of Eden in Ophir, islands of the seas singing from the east, across the valleys of mountains and forests, through the Sahara deserts of the west, from southern seas to polar lands in the north, protected by Almighty our blessed people, a human race unique in the world. Shemites, blow the shofar and trumpets, be glorious, our divine kingdom. Age-old union of fraternal peoples, popular wisdom from our forebears. Hail the dawn foretold by our ancestors. Arise, arise, arise and forward march. Go prepare the way, prepare the way. Wake up and blow the shofar and trumpets. God in unity and victory. Be glorious, our divine kingdom. Age-old union of fraternal peace. Popular wisdom from our forebears. Gather unity and victory. Gather unity and victory.
Yada! Happy Holy Sabbath!
Happy Holy Sabbath!
Bro,
Oy, ugali ito dapat eh.
<laughs> Ugali to, ugali, ugali to, lalaki lalaki dito.
Huwag kayo. Ugali ito eh. Yan! Sabat mga kapatid.
Happy Sabbath, sis!
Sabat po.
Happy Sabbath, sis! Ay, nandiyan!
Sis, happy Sabbath. Bro, happy Sabbath.
Sis Malbatos, Sis Marian, Sabbath, sis.
Sis Marian.
Picture!
Bro Elmer! Happy Sabbath, bro!
So, blessed uh, Wednesday morning. So, narito po tayo sa H O P ng Oriental Mindoro at uh, katatapos lang uh, ceremonial uh, celebration ng kanilang chapter dito sa Oriental Mindoro at uh, sa ngayon po ay nakikinig ng Torah ang ating mga kapatid at nagkakaroon din ng mga bondings with uh, with the brothers and sisters, and uh, kung makikita po ninyo, napakasaya po ng kanilang mga pagdiriwang dito ng Sabat. While nakikinig, so abalang-abala ang ating ibang mga kapatid dito na naghahanda ng magiging uh, kanilang pananghalian. Uh, siyempre kasama na rin po ang inyong lingkod sa pagsasalo-salo na ito. So silipin po natin yung uh, kanilang uh, ginagawa ngayon sa kanilang pinaka-mini kusina. So narito naman po ang uh, mga punong abala sa paghahanda ng kanilang pananghalian. Sis, hello! Hi sa camera! Ayan, ang punong, mga punong abala sa paghahanda ng kanilang pagsalo-salo ngayong araw ng Sabat. Ayan po. <laughs> Habang sinusuklayan ng kanyang <laughs> anak. Ayan. Uh, dito naman po tayo sa kabilang dako, yung mga kapatid natin na ito, ito, nagkakaroon ng bonding dito. Uh, mga taga-Oriental at saka taga-Occidental. Ayan po. Ayan. Dito naman po tayo sa may part ng H O P na kung saan na merong mga habang nakikinig ng kanilang ng Torah teaching, eh meron namang meeting ang some of the officers. Ano po? So igagala ko naman po kayo dito sa lugar kung saan yung kanilang mga hayop ay kanilang inaalagaan sa kanilang H O P. Mismo sa paligid nito, narito po ang uh, mga hayop na kanilang uh, sinisikap na maparami, ang mga kambing at uh, kasama na rin ang mga tupa. So, ah, ayun pala. Ito. Yan po, narito ang kanilang mga alagang tupa. Kung makikita po natin, medyo marami-rami na rin po. Ayan.
Ang kaganda po ng kanilang mga alagang tupa at malalaki. So narito naman po yung pastol ng tupa na aking pinakita. Ayan ang Brother Ricky. <laughs> Blessed evening po mga kapatid. Ah, narito po si Brother Ricky, ang A C C ng ating, ng ating uh, chapters dito sa Oriental Mindoro. At uh, ngayon lang po kami naka, nakagawa ng uh, short video na kung saan uh, para ma-share naman sa inyo yung naging experience ng uh, kanilang chapter sa pagbisita ng mga taga-Occidental Mindoro sa ginanap namin na paggunita ng P, uh, ng, ng ating Sabbath Day Feast. So narito po ang ating kapatid at kapatid po natin kung ano po yung kanyang mga masasabi at na-experience kanina. Oh, bro, andito po si Brother Ricky.
Tanong mo, ano sasabihin?
So ano bro, ang uh, masasabi mo dun sa mga naging pagtitipon natin na nakadaupang palad mo ang mga kapatid natin from uh, Occidental Mindoro at uh, nagkatipon-tipon dito kasama ang ating mga kapatid dito sa inyong chapter sa Oriental.
So, yun po, ah, maraming salamat po, Bro Pearl, sa inyong ah, tanong. Ah, sa una po, syempre, uh, nabibless po. Ah, hindi man ako, pati po buong chapter ng Oriental Mindoro sapagkat ah, napakapalad namin sapagkat ah, dinalaw kami ng aming ah, mga kapatid from other chapters katulad ng Occidental Mindoro at ah, syempre nakadagdag na inspirasyon sa mga kapatid namin na ah, sa mga hindi masyado nag-attend, ah, yun po. Kaya ah, sobrang mm, thank you po sa kapa- mga kapatid from Occidental Mindoro na nagbigay ng oras para sa amin sa chapter namin.
Yun lang bro. So kung ano, um, mga kapatid, pagpasensyahan po ninyo at ngayon lang po talaga namin <laughs> naisipan itong, itong interview ito dahil nawala na sa isip sa sobrang saya na naidulot ng aming pagkakatipon-tipon. Nakalimutan namin kunan ng, uh, ng konting mensahe si Bra- Brother uh, Uh, Raymond Kahilig ang kanilang C C dito. So, uh, ang Brother Ricky na lang ang ating uh, kinapanayam. So, uh, may mention na lang po din namin. Maraming salamat po si Yoli Basalo uh, sa pagpapaunlak sa amin na makapunta kami rito at uh, makadaupang palad natin ang ating mga kapatid. Uh, narito po ang aming C C, A C C, si Brother Jason para magrepresenta para sa aming C C. Bro Jason, baka po pwedeng makapagbigay ka ng konting mensahe dito sa ating ano, sa ating mga kapatid.
Sige bro, magkamukha naman tayo.
Andito po ang ating C C, A C C na si Brother Jason na uh, Ganao. At narito po, uh, bibigyan natin mamaya, ingay natin sila ng konting message din, yung ating mga nakasama, ang aming treasurer dito sa Occidental Mindoro na nagbigay din ng konting uh, inspirational message sa ating uh, treasurer din ng Oriental. Yan, yada.
Yada!
Yada.
<laughs>
Okay.
Ah, happy Sabbath muli mga kapatid. Ah, sa mandako kayo naroroon. Ah, itong araw na to ay napaka, syempre napaka, ah, napaka laking tuwa, galak sa aming mga puso na kami ay nakapunta dito. Actually po, first time po namin nakapunta dito sa Oriental Chapter.
Sige. Okay na yun.
So, yun, nakaka-bless po at ah, sa pagkilos ni Abba, o nakapagbigay kami ng inspiration sa mga kapatiran dito at sila naman ay ah, natuwa at yung, yung naging feedback naman nito ay ah, sila rin ay parang nagtiplay naman yung mga kapatiran dito, kadaupang namin, nakadaupang palad namin sila. So marami po pala sila dito at gayon din masaya, masaya po dito, masaya ang ano, ga, ga, lalong higit po na yung kanilang H O P ay kasalukuyang binubuo at nagbabalak na rin po sila magkaroon ng halaran para lalo pang ah, magtibay yung kanilang ah, pakikipagtipan kay Abba.
Magtibay.
Siyempre, kailangan natin isagawa yan sa ating pagsusumikap na hindi lang H O P na dapat ay mahandugan din natin si Abba na magkaroon tayo ng halaran para sa bawat chapter ay nabibigyan natin ng mataas na kapurihan ang ating dakilang alahayam. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Naway ah, magpatuloy tayo sa ah, pagtupad at yung ating pagsusumikap na bigyang kaluguran ng ating alahayam ay gawin natin yung best natin. Yun lamang po, maraming salamat. Uh, be blessed. Shalom.
Yada. Yada. So, narito, narito naman po yung ating uh, treasurer. So, bigyan po natin siya ng pagkakataon na mai-share uh, sa atin kung ano po yung kanyang naging experience sa pagpunta dito. Kasi first time po niya na makarating dito sa Oriental Mindoro uh, since birth. <laughs> So bro, ano anong masasabi mo sa ating naging pagbisita sa kanila?
Una po sa lahat, um, blessed day po mga kapatid. Uh, Ang masasabi ko lang po ay sobrang saya experience po. Ang unang punta po dito sa Oriental, pagbisita po sa ating mga kapatid dito sa Oriental. Masaya po mga kapatid. Um, walang ano, walang, walang kasing galak ang nararamdaman namin ngayon. Mga kapatid, uh, yun nga po, uh, tulad na po ng sabi nila, ay isa tayo na nagbigay ng ano ng ng tulong sa sa kanilang treasurer kung paano po ang paghawak ng, ng ano ng kanilang kaban. At isa pa po doon ay ano, yung tawag dito, yung kanilang pagtanggap po sa amin mga kapatid ay talagang masaya, mainit ang pagtanggap nila dito sa amin. Ipinaramdam po nila na ano, talagang yung pagiging kapatid ay talagang ano, yung kung paano po nila tawag dito, yung kung paano po yung pag ano sa amin ni Bro Ricky sa tawag ay talagang doble pa po yung pag ano, yung nararamdaman naming saya nung sila po ay aming talagang nakaharap na sa personal. At isa pa po mga kapatid ay tawag dito, yung lalo na po yung dumating yung ibang mga kapatiran, ang hanggang sa nag ano na po yung ano nag uh, nagsabat po kami. Na sabi na nga lang po ni Bro ni Bro Raymond na iba uh, iba po yung kanyang ano naramdamang saya at si uh, si Bro Ricky at yung ibang mga kapatiran. Yun lang po mga kapatid, uh, ang aking ano lang po ay patuloy lang po tayo natin paglingkod kay Aba, patuloy lang po tayo mga kapatid at patuloy po tayo magtulungan at magpalakasan. Yun lang po, maraming salamat.
Yada.
Yeah, na.
Bye-bye po.
Yada, yada.
Ada.
So, um, meron pa po yatang uh, nais na sabihin ng ating kapatid na si Brother Ricky.
Yada.
At maya-maya po, huwag po kayong mag-alala.
May sasabihin pa oh, isisi yan.
Isusunod ko po nga ipakilala sa inyo yung aming uh, uh, pro- provincial direct, uh, red, uh, provincial coordinator ng aming uh, uh, sa aming uh, lalawigan sa Occidental Mindoro, uh, na na-meet din yung ating uh, magiging uh, re- regional uh, regional uh, coordinator na si Bro Raymond na kahilig ng Pamana.
Magsasalita ng isisi. M C I T. M C I T. M C I T. M C I T pa.
Uh, gayon din, meron din siyang isang gampanin na ginagampanan dito sa ating sabing chapter sa Occidental bilang uh, katuwang ko po sa M C I T sa pag uh, uh, pag-field report and being a cameraman na rin po.
Bilang, bilang M C I T. M C I T.
So, mamaya po, pagkatapos po ng uh, karagdagan ni uh, Brother Ricky Asilo. Ito po.
Okay. Maraming salamat po muli mga kapatid. So, yun nga po, uh, mula po sa ngalan po ng aming, uh, sa ngalan po ng, uh, sa pangunguna po ng aming C C Bro Raymond Kahilig, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa aming mga kapatid na nag, uh, nagbigay ng oras dito sa aming chapter at naglaan ng oras para uh, mapadaupang palad nam- namin sila din dito. At sobra po kami blessed at very appreciated po ang kanilang uh, ang kanilang efforts. At kaya kung ano pa po sa mga iba po kapatid na nagnanais na bumisita sa aming chapter at maka, makabanding makasama po namin dito, ay welcome na welcome po kayo mga kapatid. Yun lamang po, maraming salamat po muli. Ako po si Bro Ricky ng, uh, ng Oriental Mindoro Chapter. Be blessed po mga kapatid.
Okay, yada, yada, yada. So, narito na po at uh, sunod natin yung ating kapatid. First time din po niyang makarating dito sa chapter ng Oriental Mindoro. Uh, pero gayon pa man, pabalik-balik na siya dito. Matagal ng mga panahon nung wala pa siya sa Covenant. Pero mas ibang ligaya yung kanyang uh, uh, nadama, no? Kaya makadaupang palad niya ang ating mga kapatid dito sa Oriental Mindoro. Narito po, Brother Ike Escalona. Na,
Ah, magandang gabi po sa ating mga kapatid sa Makalangit na Kaharian.
yada.
Ah, ako po ay nagpapasalamat na sa ating pong Alahayam, ah, Abay Hawa, King Saya Yahawa, iningatan kami sa aming paglalakbay. At na tuwan-tuwa po ako at ang aming mga kasama na nandito, sila Bro Ferds, si Bro Jason, Bro Ilbong. Ah, talagang asikaso ng asikaso po kami. Lalo na po yung kanila pong E C C si Bro Ricky. Eh, hindi po kami <laughs> pinapabayaan dito. Maraming salamat po sa... Uh, nagpapasalamat din po ako kay Bro Raymond sa chapter coordinator po ng uh, Oriental Mindoro Chapter. Sa lahat po ng kapatiran na nandito, marami pong salamat sa mainit na pagtanggap nila sa amin. At uh, aking pong pinapasalamat sa ating ma mahal na Alahayam, Abaya Hawa at King Saya Yahawa Sena. Uh, patuloy na iniingatan ng bawat isa sa amin at nakit na kausap nga namin at nakadaw pagpalad ang mga kapatiran dito at kitang-kita po sa kanilang mga muka ang kasiyahan na na, na nagpakita po kami at uh, sana nga ay inimbitahan din namin sila sa uh, sa Abib po celebration sa Occidental Mindoro na makarating din sila doon sa amin ang makadaupang palad ng mga kapatiran ng uh, Occidental Mindoro Chapter. Marami pong salamat muli sa lahat ng mga kapatiran ng Oriental Mindoro sa mainit niyong pagtanggap. Magandang gabi sa inyong lahat. Be blessed, Shalom.
Yada, yada. So, uh, meron po yatang nais na ipahabol ang, at, ang aming uh, treasurer dito sa ating uh, uh, panayam na ito. Uh, bro, meron ko pang nais na itugtong bago natin end.
Ikakat mo naman to yun, di ba?
Mm.
Parang introduction to. Ganun.
Oo, oh, yun ang ano.
Ay, isa din natin.
Oh, sige.
Um, muli po, mga kapatid, uh, blessed day po sa atin. Uh, una-una po sa lahat ay ako po ay mag- nagpapasalamat sa ano sa ating C C, Bro Raymond Kahilig, at sa ating A C C, ah, um, Bro Ricky. Um, ganoon na rin po sa ating mga kapatiran na nag-attend nitong ngayong ano, ngayong araw ng Sabat. Uh, sa lahat po sa inyo ay maraming maraming salamat po talaga at kami po ay inyong ano, uh, um, tawag dito, yung ano, inyong pinuntahan kahit gaano kalayo ang inyong biyahe. Maraming salamat po. Yada.
Yada, yada. So, <clears throat> once again po, maraming maraming salamat po uh, sa lahat ng mga nag-participate sa araw na ito. Uh, Brother Raymond Kahilig, uh, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak din na kami ay makarating. Gayon din sa lahat ng mga kapatid natin dito sa Oriental Mindoro. Be blessed po. Very well. Thank you po. Uh, shalom po sa ating lahat. Pakaingatan at patuloy po tayo sa ating mga gampanin na dito sa makalangit na kaharian upang uh, manatili at uh, maayos at gayon na din maging kalugod-lugod tayo sa paningin ng ating Aba. Yun lang po. So be blessed po sa ating lahat and shalom. Yada.